Bigat, maghirap maghanap buhay, bro. Mabigat. So ayun mga kabro, meron naman tayo na scrap dyan sa kabila. Ano ng TV, saka ano, drills ng bintana. Bigat, maghirap maghanap buhay, bro. Mabigat. Lapit ka dito, ma. Ito mga kabro, may kasamang ano, dilaw. Mamaya-maya, baklasin natin. Kasi may babalikan pa ako doon. Iba yung presyo ng dilaw. Yun na. Last.
Doon ka na.
Kunti lang yung pangalawa. Mga 40 kilos lang. So, ayan mga kabro. Kunin na natin. Alloy pala siya, hindi siya ano, yellow. Pero sayang din naman eh pag ihalo mo sa bakal kasi may presyo siya kahit konti. Mas iba yung presyo niya sa bakal. Nagagamit tayo ng grinder para mabilis natin makuha.
So, ayun mga kabro, nakuha na natin. So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much. Sana tuloy-tuloy lang po yung suporta niyo po sa amin para maging ma-monetize po tayo. Thank you so much. Bye-bye.